Arestado ang nasa labing isang most wanted person sa bansa sa ginawang magkakahiwalay na operasyon na isinagawa ng Philippine National Police sa iba't ibang rehiyon. Ang detalye, alamin natin mula kay J B Piedragosa.
Sa pangunguna ni Acting Chief P N P Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, nasa kote ang labing isang individual na kabilang sa most wanted person sa bansa. Ito ay bilang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mas paigtingin ang pambansang seguridad at matiyak ang kaligtasan ng bawat Pilipino sa bansa. Kabilang dito ang isang sospek sa Nueva Ecija na may kasong child abuse at lascivious conduct. Isang sospek naman mula sa Rizal, Sarangani Province at Barili, Cebu ang arestado na sangkot sa illegal na droga, carnapping at pagnanakaw. Naaresto rin ang ilang mga individual na sangkot sa kasong rape at illegal na droga. Sa ikinasang operasyon ng pulisya sa iba't ibang lugar sa bansa, kabilang na sa Lucena City, Quezon, Koronadal City, South Cotabato, Tarlac at Cavite. Ayon kay Acting Chief P N P Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, ang pagkakaaresto ng mga nasabing individual ay isang patunay na naaabot lahat ng batas at walang sino man ang makakatakas sa hustisya. Dagdag pa ni P N P spokesperson, Police Brigadier General Randolph Tuaño, ang kanilang mga operasyong isinasagawa ay hindi lamang para protektahan ang mga tao, bagkus isa ring paraan para manumbalik ang tiwala ng publiko sa P N P. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, J B Piedragosa, alauna sa balita, Congress T V.